Ritwal para habol-habulin ka ng taong mahal mo at hindi yan mapapalagay hanggat hindi ka nakakausap o hindi ka napupuntahan. Kung magka-L D R kayo ay gagawa yan ng paraan para magkausap kayo ng inyong minamahal. Magandang araw mga kaswerte, tuturuan ko na naman po kayo ng isang video gabay sa buhay pag-ibig upang masolusyonan natin ang mga pinagdadaanan natin sa buhay. Mas marami sa atin ang namumroblema sa ating mga love life kumpara doon sa namumroblema ng pera. Kasi nga naman, kahit napakayaman mo na, marami kang uh, pera, kung hindi ka naman masaya sa love life mo, hindi kompleto ang inyong buhay. Kahit ako, di baling mahirap ako, basta nagmamahalan kami ng target ko at masaya kami, walang problema, ay kayamanan na yon sa akin. So, kung magustuhan nyo po ang aking video, pakipollow at pakishare, at kung ayaw nyo naman, ay pwede nyo pong i-skip ang aking video at maghanap kayo ng videong nararapat sa inyo. So, sa araw na po ito, simple lamang ito, pero kung magagawa mo ng tama, mag-focus ka, kailangan one hundred percent ang inyong paniniwala para madali mong mapagana ang ritwal na ito dahil ang ritwal ay walang instant. Kailangan mo itong pagtrabahuhan. Ika nga, pag gumawa ka ng ritwal, wag mong aantayin ang resulta at hayaan mo na si ritwal ang kusang kumilos. So, kailangan po natin dito ng isang papel na malinis kahit at uh, saka kailangan natin ng ballpen na palulat kahit anong kulay ay pwede. So, una, isusulat mo ng pitong beses ang pangalan ni target. one, two, three, four, five, six, seven. Pag naisulat mo na po, kumuha ka ng bawang. Si bawang ay balatan mo. Pag nabalatan mo si bawang, isulat mo rin dito yung pangalan ng inyong target. Halimbawa, si Juan Luna, ilagay mo dito, Juan Luna. Pagkatapos, kumuha ka ng inyong laway, laway mo mismo at pahiran mo ito ng laway mo. Tapos, pag nagawa mo na, ilagay mo lang dito sa gitna ang bawang. Tapos, tupiin mo ito papasok sa iyo. Habang tinutupi mo ito papasok sa iyo, kailangan minamanifest mo yung mga bagay-bagay na gusto mong mangyari. Halimbawa, ah, isipin mo na tinatawagan ka na. Kumbaga, ang isip mo nangyayari na. I-claim mo na nangyayari na yung mga bagay na gusto mong mangyari. Halimbawa, isipin mo na tinatawagan ka na niya, pinuntahan ka na niya, at hindi na siya napapakali kakaisip sa'yo, masyado ka nang minamahal ng sobra-sobra. Ganon po habang nagtutupi ka. Pagkatapos mo itong maitupi, Hawakan mo lamang ito ng dalawang mong kamay. Pagkatapos, pagkatapos ay humiling ka, humiling ka ng taos-puso rito. Ano man ang inyong pinagdadaanan, dadaanan ay sabihin mo, banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan. Ritwalan mo ito mga kaswerte. Halimbawa, Juan Luna, hahabol-habulin mo ako at hindi ka natitingin sa iba. Kahit ano ay pwede mong sabihin. Pagkatapos, kunin mo na ito at itago mo ito sa inyong damitan. Sa inyong, sa iyong damitan lamang po ito itatago. Pagkatapos mong maitago doon, anong susunod mong gagawin? Kinaumagahan, di ba gagawin mo ito ng kahit ng anong oras ng araw ng Martes at Biyernes? Kinaumagahan, kunin mo ito. Tapos, si bawang, ang gagawin mo kay bawang ay ibaon mo sa lupa. Hayaan mo lang na tumubo si, si bawang. Pag tumubo po si bawang, matuwa ka kasi ang inyong kahilingan ay matutupad. Ngunit kung hindi tumubo, ibig sabihin, hindi pa panahon para matupad ang inyong kahilingan at pwede mong ulitin. Si papel, ang gagawin mo rito ay susunugin mo at yung abo ay isaboy sa hangin. So kung hindi po ako naiintindihan, pwede pong ulitin ang aking video at nandiyan naman po lahat ng instruction. So maraming salamat mga kaswerte. Mag-iingat po ang lahat.